Salamat ha, sa inyo, sa, sa lahat ng kasama mo dito sa nagpetisyon na ito.
Mm-mm.
No? Hindi lang naman kayo nag-iisa dyan sa grupo ng Bayan Muna.
Oo.
Sabi ko nga kanina, sa lahat po ng mga Pilipino na nagpapagal dito, no, dito sa isyong ito, kasi kung wala sila, hindi naman ito didinggin ng Supreme Court eh.
Hindi, hindi lang. Oo.
So bigyan natin po ng pagkilala itong grupo nila Neri Colmenares ng Bayan Muna at sino-sino pa yung mga kasama nyo doon, please lang Neri, para mabanggit naman natin.
Yes. Senator Pimentel, Senator Pimentel uh, et al., Justice Carpio, Justice Carpio Morales, and Howie Calleja, they all form part of the uh, the petitioners dito.
Mm.
They should be uh, credited din kasi major din ang part nila sa issue na ito.
Mm-mm. Sila Cielo Magno.
Cielo Magno, yes, of course.
Mm.
Kasama yan ng Pimentel uh, case, no?
Mm. Petition.
Uh, sa petitioners, oo.
Mm. Opo.
So, yeah, it's uh, mabuti nagsama-sama kaming lahat dito and we complement each other, ha?
Mm-mm.
We complement each other sa petisyong ito.
Yes. Opo. And this transcends any affiliation, this transcends any ah, organization kapag pinag-uusapan na natin ang bayan. Mamili ka, bayan o sarili.
Gusto ko,
Bayan Muna.
Yan si Chacha. Okay, Neri?
maraming salamat po. Uh, yes, dapat lang concern natin lahat. Kay Duterte ka, kampo ka ng Duterte, kampo ka ng Marcos, kampo ka ng Leni. Pera, pera niyo lahat yung naka-involve dito. So it doesn't matter your political affiliation.
Opo.
This transcends your political affiliation kasi this is people's money at uh, dapat lang ilaban natin ito sa Korte Suprema o saan mang sa kalsada, sa Korte at sa Kongreso.
Opo. Mm.